Bismillahirrahmanirrahim. Ano nga ba ang hatol sa ihi, dumi at laway ng pusa? Ayon po sa ating mga ulama, katulad ng sinabi ni Sheikh Fauzan Hafidahullah, ang ihi at dumi ng pusa ay ito po ay najis. Ibig sabihin, kapag umihi ang pusa sa isang sadyada, ay kinakailangan po na ito ay labhan. Ganon din ang kanyang dumi. Dahil ito po ay hayop na hindi pwedeng kainin, kaya ang kanyang dumi at ihi ay ito po ay najis o marumi. Ngunit ang kanyang laway ay ito po ay tahir. Ibig sabihin, ang pusa kapag siya po ay uminom, kumain sa isang lalagyan, ay ito po ay malinis. Hindi na kailangan o obligado na ito ay linisin pa bago gamitin. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innaha laysat binajis, innaha minat tawafina alaikum wat tawafat." Ibig sabihin, ang pusa ay kabilang sa palagian na nakapalibot sa atin. Kaya ito po ay pinapahintulutan. Ito po ay malinis o tahir. Maliban lamang po sa kanyang ihi at dumi, dahil ayon po sa ating mga ulama, ito po ay marumi.